Madumi, mabaho, at kinakailangan ng isalba mula sa tuluyang pagkasira. Ito ang masalimuot na sitwasyon ng Manila Bay. Dahil dito, pagpasok ng twenty nineteen, mismong si Pangulong Rodrigo Duterte na ang nag-utos na linisin ang naturang look.
You start cleaning the Manila Bay. You start cleaning the Manila Bay. And it will be, they will
Volunteers started their day early to clean shores along Manila Bay on Saturday. This group of friends even came all the way from San Mateo Rizal to help with the bay's rehabilitation.
Nakita ko lang sa Facebook na yung D N, D E N R naghahanap ng volunteer. Kaya, ayun, niyaya ko yung mga friends ko, linis kami dito. Masaya kasi, syempre parang ano, bumabalik na yung dating tayo na bayanihan, ganun. Ayun lang yung kaya namin magawa para sa Pilipinas eh. Wala kami sa politika eh, kaya ito na lang yung para sa bayan.
Dolomite is beautiful to the eyes. Period.
Patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga namamasyal sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Ngayong araw, karamihan sa mga nagtungo sa lugar ay pami-pamilyang sinamantala ang long holiday. Nais nilang masulyapan ang ganda ng lugar at magpahangin. Kapansin-pansin kasi dito ang malaking pagbabago hindi lang sa kapaligiran kundi pati sa simoy ng hangin kumpara noong bago ito isailalim sa rehabilitasyon.
Gusto namin makita kasi sobrang tagal na namin din nakita. Ang laki na pagbabago kasi dati puro tubig to, ngayon buhangin na. Maganda rin naman.
Gusto namin kasi makita kung ano talaga yung improvement niya kasi sabi nila maganda, tapos wala na yung bad na amoy. So maganda siya, ang laki na improvement niya. Tapos yung amoy niya nawala yung like before.
Dahil sa angking ganda ng Dolomite Beach sa Maynila, umabot pa sa mahigit ninety thousand ang bilang ng mga namasyal sa lugar. Bunsod ng pagdagsa ng mga tao, pinaigting ng mga otoridad ang seguridad sa loob at labas ng Dolomite Beach. Ayon sa Manila Police District, nagtalaga sila ng mahigit limampung tauhan katuwang ang Marina at iba pang ahensya at lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila. Bukod sa seguridad, mahigpit ay pinagbabawal sa loob ng beach area ang pagsisigarilyo, pagkain at pag-inom maliban sa tubig.
Batay sa regular na testing na isinasagawa ng Department of Environment and Natural Resources, ligtas na ang maligo sa bahaging ito ng Manila Bay. Ngunit hindi pa rin pinapayagan hanggang sa ngayon ang paglalangoy at anumang water activity sa Dolomite Beach.
Para sa mga nais bumisita sa Manila Dolomite Beach, bukas ito mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi araw-araw maliban tuwing Huwebes. Libre ang pagpasok sa area ng Manila Dolomite Beach at hindi rin dito required ang online pre-registration. Bukas rin ito sa lahat ng mga bata o matatanda anuman ang edad.